Ayan. Kain po. Tinitesting ko yung video ko kasi hindi tumutuloy eh. Nag-a-add siya tapos napuputol. Ba't kaya? Anong meron? Sira na yung phone ko. Tana kasi. Ayan, nasira na yata cellphone ko. Ano kaya napindot dyan ni Tana? Kain po. Pasensya na kayo. Naguguluhan ako dun sa cellphone ko. Nag, ano siya eh, nag-off siya yung video niya. Kusang nag-off tapos may mga ads. Kaya tinetesting ko ha. Ayan na tayong gagamitin. Maganda pa naman ang camera nito. Ayan, sana hindi umulan. Mainit na nga eh. Malapit ng pasukan nila Tana. Pero si Alex ang mauuna. Tapos si Kim meron ng pasok. Ang dami na ng estudyante dito sa bahay. Kaya talagang kailangan ng service. Para salit-salitan ba? Salitan sa ano, salitan sa mga service-service dito kasi syempre, iba-iba yung oras ng pasok. Tinetesting ko lang yung video mga kabibilab ko. Tingnan natin kung anong problema ng cellphone kasi ang dami. Nag, nag, ah, ano siya, kusa siya namama, kusa siyang nag-off ang video tapos may sisingit na ads. Di ko alam kung anong napindot ni Tana kaya kinalikalikot ko. Di pa naman ako marunong mga likot. Diba? Kakainis naman eh. Ano kaya na napindot dyan ni Tana? Sira, ang ganda natin ngayong umaga na to. Ang ganyan ng ano, ang cellphone natin. Ayaw umayos.
Ayan, katulad niyan. Pumapangit na naman ang oras. Ayan, nagdidilim na na naman. Nakakatakot na naman umulan. Ayan. Hindi tayo magluluto ngayon kasi sabi nila ay huwag masyadong magluto, diet-diet daw sila. Kung ano daw yung laman ng ref, sila na lang daw ang magluluto-luto. Kaya wala tayong masyadong mai-content kasi ang mga bata ay diet, diet daw sila. Kaya na diet din naman ako eh, kaya pare-parehas kami diet. Ayun, wala kaming mai-content ngayon, wala kaming luto. <laughs> Minsan na lang siguro pagka ano talaga. Kaya ako naman, okay lang, bahala sila. Yung ipagluluto ko, eh mag-i-exercise na lang ako. Pero hindi ko na ina-upload kasi hindi na ako nagti-take ng video kasi alam mo na, maraming mga ano, anik-anik. Alam mo, sa totoo lang, kahit kapag scroll kayo ng ano, ng sample na lang sa F B, yung mga reels dyan. Alam mo yung mga ano dyan, iba nga dyan, mga naka-sports bra lang at saka yung mga naka-leg, yung parang ano lang, pang-exercise talaga na ano, na mga shorts na ano, fitted talaga, mga fit talaga sila. Walang mga pakialam kasi kumbaga, yun kasi yung ano, outfitan talaga ng mga nag, nag, nag-e-exercise, ganun. Kaso lang ako, marami sa akin na ano, marami akong naririnig sa, sa paligid niya, yung mga tsismoso dyan na ano, exercise daw ako, ganyan-ganyan. Alam mo, yung mga yan, wala lang magawa sa buhay kasi syempre, wala silang pangarap sa buhay nila kundi yan na lang din, yung tumambay, manira, magchismisan. Alam mo, sa lugar na to, ang mga chismo, mga kailangang pag-ingatan, yung mga malal-, lalaki kasi sila yung ma-, ano talaga, number one na marites dito. Kaya hinahayaan ko na lang, tinatawanan ko na lang kasi nga wala naman silang nagagawa eh. Kahit naman makialam sila na makialam sa buhay ng ibang tao, i-monitor nila yung buhay ng ibang tao, wala naman silang mapapala, wala naman hindi sila kikita, hindi rin sila yayaman sa kagaganyan nila sa, sa isang tao. Kaya ayos lang yun, hindi naman ako naaapektuhan eh. Problema nyo na yun. Kahit nga yung ano ko eh, yung bahay namin pinakikialaman, kesyo wala akong pakialam. Kaya pagsisikapan namin to na ano, mapapintura para yung mga bunganga nila, yung mga katsismosohan nila at kung, uh, matigil. Total naman, bayad naman yung bahay ko. Yung isa kong unit, isang taon na lang din. Kaya kumbaga, makakaraos na kami. Uh, tigil na yung mga tsismoso dyan. Sa mga nagchichismis sa akin na hindi raw bayad bahay ko, mayroon akong hawak na titulo dito. Bago to Uh, pinatibag namin, binayaran to ng buo nung asawa ko. Kaya sana yung mga bunganga dyan na mapasma sana, saksakan sana yan ng ano, ng apoy. Tigil nyo yung mga paninira nyo kasi baka mamaya magkita-kita tayo at masampal ko kayo ng titulo. Nakakahiya naman sa inyo. Oh. Bayad po yung bahay ko, yung original na bahay ko, yung binili ko po, isang taon na lang babayaran. Oh, kung hindi ako magpapapintura, sana babayaran na ng buo. Eh, unahin na muna natin yung pintura kasi nga, yung waterproofing din gawa ng ulan ng ulan. Lagi rin tumatagas dito sa loob. Kaya tahimik nyo yung mga bunganga nyo dyan. Palaki kayo ng itlog dyan. O, wala akong inanong pangalan. Baka mamaya may sumugod na naman dito sa bahay. O, patama lang yan kasi mga tsismoso kayo. Sagad-sagarin nyo na. Kasi ako nananahimik lang ako dito. Pero wala rin akong pakialam kung ano yung lalabas sa bunganga ko. Kasi di tumitigil ang mga bunganga nyo, yung mga tsismoso kayo. Eh di sapalpalin kayo. May titulo kami. Kung gusto mong makita, tara, doon tayo sa barangay. Para matigil yung bunganga mo. O, doon tayo mag-usap. Lalatagan kita ng titulo at saka yung updated na resibo ko ng pagbabayad ko sa isa kong unit. Isang taon na lang ho itong babayaran yung, yung nabili kong isa. Hindi man kami okay ng ano ko, ng asawa ko. At mga tsismoso kayo, alam na alam nyo naman kasi nga, siyempre kadikit kayo ng Marites, yung biyanan kong Annabel Rama eh. O edi, lubos-lubosin na natin. Kahit hindi kami okay, hindi kami pinababayaan. O, kaya ako, saludo pa rin ako sa asawa ko kasi kahit papaano, hindi niya kami pinababayaan. Yun ang importante sa lahat. Siya ang nagpapakain at nagbibigay, nagpo-provide ng lahat-lahat sa amin. Kaya wala pa rin akong masay sa ano ko, sa asawa ko. Saludo pa rin ako. Ikukumpara ko naman sa inyo yung asawa ko. Doon na ako sa asawa ko na hardworking, hindi tsismoso at professional na tao. Hindi katulad nyo na mga tsismoso kayo, mga ano kayo, mahilig kayong manira ng ibang tao. Kaya wala kayong ibang mapala kundi gulo. Mga buhay nyo nga, di nyo nga mapakialaman. Tingnan nyo yung mga pamilya ninyo, wala nang makain. Diyos ko. Trabaho kaya kamo, hindi kayong puro chismis ng chismis dyan. O at least yung asawa ko nagtatrabaho, binubuhay yung pamilya ng maayos. Eh kayo, yan, puro salita lang kayo na ganito ganyan, ganito ganyan. Sino naman bobo magpapatibag ng bahay, magpapagawa, hindi bayad? Tanga. Ikaw ang tanga dyan eh, tsismoso ka pa. Ginagalit mo na naman ako eh.